So ito yung apartment project mga tol na apat na story. Okay, mga tol, kasalukuyan nagtitinis po, no? Kaya na. Kaya mga tol, malapit na talaga to. Ayan, no? So, mga kwarto niya, kompleto na na pintuan, tiles, ayan. So yung mga cabinet na lang yung kailangan natin dito. So gagawin natin ngayon, i-check natin yung lahat na parte. Dito na tayo ng tiles, hallway ito at uh, flooring ng C R sa mga skim coat. Ito naman para sa ground floor na Hardiflex. Okay. So gagawin natin ngayon, uh, double check na lang natin yung mga ginagawa. Dito muna sa taas na part. Ito yung gagamitin nating cabinet, three fourth na marine plywood. So walang welder kaya hindi pa nagawa ito. Mga hand railings po natin. Beke naman may mga welder. So mga main door po dito, mga panel door ito, no? Mabibigat ito. Ito, no? So close na lang ang kulang niya. Okay, yung C R, kompleto na ng tiles. So gagawin natin dito mga tol, uh, waterproof na lang natin to bago ituloy na yung pagta-tiles ng siding at saka yung sa flooring at saka yung takip dito sa kisame. Okay, yung downspout natin. Okay. Every one meter tayo na, oh. Ayos. Matibay. Okay. Nakahulog. Linis na lang ng konti. Ang kulang. Yun. Ah, ganito. So ito yung third floor. Malinis na talaga siya. Ayan. Sa tiles, tuloy-tuloy yung tiles natin. Malapit na matapos. Yun na lagayan ng sabon. Okay.
Ay,
Last na ba to? Last na to?
pangalawa na to.
Pangalawa.
Galing sa taas ito. Yung pangatlo. Pangatlo yung ano.
Sige, tuloy-tuloy lang tayo. Ito, mayroon ka pa dito ha. Ah, yung siruho na maliliit. Tsaka ito ha.
Oh, yung mga maliliit.
forty-five po to siya.
Oo.
Gagawin mo yan, itutuwid mo muna.
Grinderin na lang.
Oo. Tapos ito mayroon din dito ha. Manipis lang.
Babara. Oo.
Manipis lang yung ano mo.
Oo.
Ididiretso mo na lang doon, tapos idiretso mo ganyan.
Oo.
forty-five. Yan. May kisame na.
Pangit naman ang pagkabatak na itong isa. Parang sasapawan pa niya to.
Oh, sabawan pa siguro yan. Hindi pa ano nga.
Gaspang eh.
Hindi pa ano talaga.
Nung ingatan mo yung ano mo, pagtatabas nung ha.
Oo.
Kailangan malinis naman, matuwid yung ano mo, kilikili.
Mm-hmm.
Matuwid dapat ha.
Oo. Kaya nagkaroon na siya ng ano eh.
Malalaki ng awang minsan eh. Yan oh.
Oo. I-kuha ko na sa ano yan. Ground.
Okay kayo ha.
Oo.
Okay naman yung medyo malaki. Basta pantay siya.
Oo.
Kasi makahalata pa rin pagka nilagyan kahit may ano bro. Sige, tuloy lang.
Tira kasi yan sa ano pagtabas ko thirty. Ay, nang hinayang ako, kaya, kaya naman sa ground.
Ah, nilagay mo.
Oo. Kaya kaya naman sa ground.
Sige, so kaya naman sa grout. Oh, sige, sige, okay.
Oo.
At least na ano mo yung tiles.
Oo.
Oh, ipagkasya mo sa zero pala yung ano ha.
Oo.
Kailangan yun.
Oo. Nang hinayang kasi ako. Kaya inano ko.
Okay. Oo. Ayun, malinis. Ito yung hallway natin, ang isusunod na itatiles dito, yung hallway. Ito kasi mga tol, uh, babangga na lang natin yung tiles dito. Yan. So may ano yan, bordilyo. Yan. Okay. Fourth floor. Ito yung gusto ko na mga kanto. Okay, malinis. Tuwid na tuwid. Okay. Diretso mo na i-flat yan, no? Flat mo na diretso.
Na-vlog ko na. Ano lang sir, yung mga lubog-lubog.
Ito, ikakat lang naman natin dito yan pag pininis natin yung ano.
Oo.
Yung kanto, okay na. Malinis na. Tuwid na. Ayos.
Okay na sir.
Nice. Okay.
Ito po, malaki, malaki lang ito po awang po. Kapalan lang sir ng halos po.
Ah.
Oo, malaki. Palang mo lang mo.
Ay, ba't ganun? Saan ba nagsukat yan?
Ito yung sukat niya sa ano eh.
Ba't ganun, ha? Teka, ito yan. Babatakan mo na rin yan ng ano, ah.
Ikot?
Skim coat.
Yes.
Skim coat lang yan, bay. Tapos ikakat lang yan.
Ah.
So, cut lang pag finish yan.
Singkot na lang.
Skim coat lang yan, kuha yan. Tapos ikakat na lang. Ito, natatanggal naman yan. Kasi kulang pa tayo ng ano dyan. Isang abang pa. Para sa water heater. Ayan naman, sablay naman yung pagkakabutas na yun. No? Ali-bali. Madali lang i-repair yan.
Sige. Ito pa, ipahuli natin to, i-sit up ha. Ayusin pa natin yan doon.
Ah, ito.
Oh, ito yung wall cap. I-sit up pa natin yan. Ingatan mo to, matamaan mo to ha. Ito. Itong, ano, kanto.
Wala ka pa, pero
Bye, bye. Bye. Babawasin pa to ba ha? Pero huwag mo ipatiktik sa kanya, baka mabasag.
Oo.
Ito, kasi nakapasok pa dito yung tiles eh, sa loob eh.
Yung sa lalim na tinanong ko kasi para pag ano sa kuha, mapantay.
Oo.
Maka, sabay ko lang yung mga kape, Oscar.
Oh, ayan, malinis na. So, ano na lang kulang dito? Mga maliliit na zero. Fourth floor ito mga tol. Maliit na lang na zero ang kulang. Sige. Ipintuan natin, hindi pa na-sit up yung isa no main door. Ay, meron na pala yan.
Nasa.
Ito na lang kwarto.
Ayun.
Okay. Tapos retoke. Paretoke mo na to sa kanila. Sa pintor, pag mga dali sila. Ito mga tol, gaya ng ano to, uh, water tank. Eh, yung aircon. Kita mo, napakaalanganin mo.
Dapat ito.
Kaya kailangan ibaba yan. Nasa mga ano, singkwenta dapat. Mula dyan. Makapag-drain na yung aircon yan. Oo. Lahat, lahat. Ng singkwenta, kahit singkwenta y singko. Basta singkwenta pababa. Para makapag-drain maigi yung aircon. Ito yung downspout natin, okay na siya, malinis. Pipinturahan na rin natin yan. Kaya yung gutter, okay. Hanggang baba yan, dalawa po yan. Ayan.
Dito po mapapansin natin yung uh, blue pipe na nakaproposal dito para po ito sa aircon. Abang ng uh, drain ng aircon po ito. So tatlong aircon ang meron dito ilalagay tayo mga tol. Kaya mayroon po tayong proposal para sa drain ng aircon. Okay, so itatap na lang natin doon yung para sa draining ng aircon. Para diretso na rin po sa baba po yan, no? Tatap na lang natin doon sa mga main sewer yan. Okay, kailangan kailangan po yan para hindi mag-expose po yung ano, drain ng aircon. Dito sa front side, mayroon din tayong nakaabang dito na blue pipe para din sa aircon. Kasi dito sa part na to, mayroon tayong ilalagay na aircon dito. So tatlo din yan pababa. Ayan. Para magamit yung maliliit.
Okay.
Marami pa yata sa baba yun.
Pero,
Oh, boss. Tapos ba yan?
ito yung
Sa third floor. Magtatakip na kayo tayo?
Opo.
Tapos na kayo doon? Okay.
Ano na lang po kalahati na sa baba ng alas
Ah. Ito yung manhole natin, ano? Saka yung sa, yung sa ano natin. Ang gagawin mo, di ba maglalagay ka na ano, ng wall angle paikot? Eh, diretso mo muna lagyan ng wall angle, saka ka magtakip. Para pati wall angle, matatakpan.
Ay, lagi kami ang pan dito ko
O, naka-expose yung mga wall angle nyo eh. Pangit tingnan nun eh.
Oo nga po.
Wall angle ka muna, bago doon mo ipapatong yung takip, di ba? Wall angle muna bago ka magtakip ng hardiflex. Yun yung ano, dapat. Para yung wall...
Ay, wala po tayo Foreman pa ng diul.
Ha?
Wala akong diul.
Mag, uh, mag-order tayo kung wala na. Itira mo muna yung part na yan.
Opo.
Para makumpleto na. Hello po.